Nito lamang nagdaang linggo, nakatanggap ng mensahe mula sa hindi kilalang numero si Jonathan. Dito, inalok siyang maglaro sa umano'y online casino. Agad naman itong naengganyo at nagregister. 1,500 pesos ang kanyang itinaya.
Parang app yun eh. Nag-login lang ako, naggumawa ka ng account mo, tapos yun, naglaro ka lang.
Nanalo naman daw ito ng 500 pesos, pero nang ika-cash out na,
Pero nang i-withdraw ko, wala akong na-receive sa GCash.
Simula nang maging biktima, naging mas maingat na raw ito sa mga natatanggap niyang mga mensahe. Pero ang mga mensahe na naglalaman umano ng mga bogus na alok, tila tumigil. Ayon sa National Bureau of Investigation Cordillera, ang unti-unting pagkawala ng mga natatanggap na text scams ng publiko ay posibleng konektado sa pagpapasara at pagpapatigil ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa POGO operation sa bansa.
May effect din yan dahil usually yung mga POGO converted into scam, yan naman ang engagement nila eh. Yung love scam, mga ganon, text scam. Yun ang usually ginagawa nila.
Ayon sa NBI, patunay raw dito ang libo-libong SIM cards na nakuha ng mga otoridad sa iba't ibang mga sinalakay na POGO Hub sa bansa. Sa tala ng telco na Globe, bumaba na rin ang bilang ng mga naibablock nilang mensahe kumpara sa mga nagdaang taon. Mula Enero hanggang Hunyo kasi noong nagdaang taon, nasa higit 4.8 milyon ang nablock nilang mensaheng naglalaman ng scams gamit ang kanilang scam SMS detection at blocking system. Ngayong taon sa kaparehong panahon, umabot sa 2.7 milyon ang kanilang nai-block na mensahe. Ang telco namang Smart nakapag-blacklist ng 615,788 na mobile numbers na konektado sa pagpapadala ng mga spam messages at mga smishing scams mula Enero hanggang Hunyo ngayong taon. Ganun pa man, maigting pa rin ang pagpapaalala ng NBI laban sa mga ito.
Iwasan lang na basta-basta mag-click sa link na ipapadala sa kanila. Kasi usually, yung link na yun, pag nakapasok ka na doon, mag-view na nila yung profile mo.
Kung sakaling makatanggap ng mga mensaheng kahina-hinala ang alok, agad na raw itong i-block at huwag nang buksan ang mga nakalagay na link. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.